Sa nalalapit na budget call ng Department of Budget and Management sa Kongreso, dapat isama na sa twenty twenty-five proposed national budget ang pondo sa mga security agencies na nagbabantay sa West Philippine Sea. Ito ang rekomendasyon ni Mandaluyong Representative Neptali Gonzales the Second, Chairman ng House Special Committee on the West Philippine Sea. Dahil sa kalagitnaan ng taon, tatalakayin na ang pambansang budget para sa twenty twenty-five. Ayon kay Gonzales, sa pamamagitan nito, maiiwasan ang iringan ng Senado at Kamara at kwestiyon sa mga realignment ng mga pondo. Matatandaan, malaking isyu ang ginawang realignment ng Kamara sa pondo ng civilian agencies kung saan inalisan ang Confidential Intelligence Funds ang lima ahensya sa pangunguna ng Office of the Vice President at Department of Education ni Vice President Sara Duterte para ilipat sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard at iba pa. Sabi ni Gonzales, dapat may alokasyon na sa security agencies para sa pagpapalakas ng kanilang mga gamit at sa harap din ng patuloy na banta ng China sa West Philippine Sea. Pakinggan natin si House Deputy Majority Leader Neptali Gonzales the Second.
Nagkaroon ng issue dyan ng ano eh, di ba, yung nag-realign, natanggal yung mga other, mga confidential ng other ano, agencies of the government. At uh, one ano, one uh, ginawa ng House is to realign it to ano, to particularly to the needs of yung mga West Philippine Sea na task force na doon, kung ano kailangan. Wha- What I'm saying is, ano na ngayon, we will now take up the budget of twenty twenty-five. No? Sooner or later, there's going to be a budget call. Budget call ng, ano, ng D B M, magba-budget call na yan. Siguro, by, by this time, alam naman ang kailangan eh. A- Alam naman ang kailangan ng, na, ng gobyerno. Ano ang kailangan natin do sa West Philippine Sea? Na hindi lang pe- pwedeng, kailangan, kailangan nila ng barko, kailangan nila ng Coast Guard, kailangan nila ng mga, mga helicopter, et cetera. Whatever it is. Siguro it's, it's about time na whe- when we do the budget, the, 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 the national government should not only, kasama na sa major concern niya.
Matatandaan na buhay na naman ang mga panawagang dagdag na pondo sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard at iba pang mga security agencies dahil sa pinakahuling insidente sa Ayungin Shoal. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.